Tayo ngayon, medyo traffic. Medyo matraffic. Ah, sana makakuha tayo ng ano, pa Caloocan o kahit pa Maynila. Medyo matraffic mga kaibigan. Kaya lipat, lipat tayo ng way mga kababayan. Ay, tupad. Saan kayo, boss?
Sa Gramercy, Gramercy.
Saan yan?
Sa may Kalayaan at saka Makati Ave.
Ah, diretso lang.
Oo, oh, hindi ma-traffic.
Ayoko mag-jeep. Tingnan mo naman linyang yan. Putang ina.
Haba na.
Ay, di, sa tayo na lang, pagod ka na.
Di mura naman daw.
Ha?
Mura.
<laughs> Mura naman talaga. <laughs> Pero
<laughs>
<laughs> pagdating, pagdating mo doon, papahilot ka pa, mas malaki pa gastos mo. Putang ina.
That is
Ito, diretso lang to. Yan yung jeep na yan, <laughs> diretso lang doon.
two part.
Ha?
Hindi, ito, nakalive ako eh. <laughs>
Uh,
Diretso lang no, kaso
mm, diretso lang. Tapos Kalayaan, mag-turn. Yung unahan sa Kalayaan.
alagpas ng Kalayaan.
Oo, para diretso doon sa gate.
Tupad, ano, tupat, tupart, Candelar, Candelario, shout out sa'yo.
Ano yun?
Ang hirap basahin na yun. Eh. <laughs>
Ano yun?
YouTube naka-live. Ayan, may
Ah,
grabe traffic sa Makati. Ito si Kuya sumakay sa ate. Anong oras kaya sila makakasakay doon? Dahil yung jeep nila nakaipit din doon.
yeah, pag tumatagal, ibig sabihin, ip- ipit yung mga jeep. Kaya lalong tatagal.
Hmm. Ubus ka talaga doon.
Kaya humaba yun eh, dahil sa ganun eh. Dahil uh, jeep.
Hindi nila magawa ng paraan yung traffic dito paghapon. Ano?
Ewan ko, kasi siguro yung ayaw din nilang umalis doon na walang pasahero.
Ay, hindi pala ako nakametro. Labanan na kita kuya kasi wala akong mapilian. Puro traffic sa EDSA. Ang haba din ng traffic.
Yeah, eh kung dito, hindi naman masyadong matraffic, ito lang.
Dapat nga hindi ako kakanan eh. At diretso ko doon.
Mm.
Glorieta. Ay wala eh. Hindi rin nausad. Ito para pare-parehas nagpapahinga lang. <laughs>
Hindi kasi yung ano, dapat kasi ang metro, na- na-adjust na yung traffic eh. Kasama sa traffic yung presyo. <clears throat> Pwede nilang gawin yan eh.
Paano kasama sa traffic?
Mm, Ang traffic kasi napipredict na. Halimbawa ganitong oras.
Hmm.
Iba ang iba ang rate.
Iba dapat ang rate eh, no?
Oo, lalabas dyan. Dahil matraffic.
Eh hindi naman alam ng
Alam yan.
alam ng hindi yung L T F R B, hindi naman alam yun.
Alam mo yung
Basta ang L T F R B.
yung mga yung mga Grab, alam nila, may data na yan eh.
Hmm. Oo.
Kaya napipredict na nila yung traffic in advance.
Alam na nila kung halimbawa bukas, kung magkano i-charge nila. Ah, halimbawa Friday, ah, ma, ano, ah, maraming namamasyal niyan, gano'n gano'n, matraffic, gano'n gano'n.
Mm.
Napipredict na nila yan, marami na silang sample diyan eh. Pati holiday, alam nila kung gaano ka ang ano.
Kaya ang L T F R B, ang napipredict nila yung magbayad ka eh.
<chuckles>
Magbayad ka sa kanila.
Yun nga ang ano.
Tapos bumiyahe ka kahit na mapuno na ang Maynila, basta magbayad ka.
Kaya mahi- mahirap yung ano eh, ideas nila, dapat talaga baguhin.
Bulok sistema ng...
Oo, kaya tuloy yung mga tao, ah, dapat pag ah, maraming pasahero at saka peak, maraming sasakyan.
Biruin mo dati, ang motor na yan, bawal nga ang angkas dyan. Ngayon, mantakin mo, pinayagan.
Eh, eh, yung angkas meron na rin ano eh, meron na silang meron na silang tawag nito, party list eh.
Apps.
Di ba?
Hmm. Ayun naman, ginagamit na lang yun.
Eh, oo, pero eh, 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 lumalaban din yun pag ah, pa,
Eh wala, hindi ako naniwala dun sa party list nila na yun ngayon na tinatayo. Hindi ako naniwala.
eh, gumagawa.
Talo pa sila ng One Rider eh.
Ha?
Yung One Rider talagang umaakto yun. Pero itong party list ng Angkas party list, ginagamit lang yan.
Eh, para makapaupo sa Congress eh.
O para makaupo lang.
Wala. Putang ina, kung hindi lang nabuking yung pera pala eh, tigpo four hundred million bawat congressman eh. Ang ibibigay ni Romualdez, four hundred million bawat congressman. Eh, nabuking eh.
Laking pera.
Ilan mo kinulimbat nilang milyon-milyon, bilyon eh. Eh, nabuking eh. Kung hindi nabuking yon, ang daming ng pera ngayong eleksyon.
Umuulan na na.
Ah, biro mo bawat congressman, <laughs> four hundred million.
Kaya nga ngayon ang daming party list kasi ang totoo niyan, ginagamit lang yung pangalan pero hindi naman talaga sila,
Actually, dapat tanggalin na yung party list din eh.
diba? Hindi naman, kasi ang party list kasi option lang yan, eh ano lang yan, yung party list sa mga mahihirap dapat yan.
Wala, wala namang... Kaya nga, eh, hindi kasi yung ang, ang congressman, sa bawat lugar, bawat tao may congressman.
Hindi sa mga negosyanteng kilalang, hmm.
Ang party list, nanggugulo lang yan sa, sa Congress eh.
Kumbaga yung slot ng party list sa mga gustong tumakbong mahihirap, may pagkakataon.
Ay hindi, karamihan may-ari dyan, mga politician din eh.
Ay, ngayon hindi na eh. Mga politisyan na yung kumakana eh.
Uh, ayun nga. Kaya wala rin, wala rin yan.
Ayaw nilang umalis sa ano.
Dapat yung party list tanggalin yun eh. Ah, malaki, ang laking matipid ng gobyerno.
Saka hindi, dapat baguhin ang batas sa gobyerno. Yung pondo, Hindi inuubos kasi pagdating ng ano, pakalkal lang pakalkal ang kanal kung ano nung ginagawa para maubos lang yung pondo. Eh kung yan ba iniipon, marami-rami sanang magagawang project na hindi puro sa kalsada.
Ang masama nga nun eh, ang budget ng ang kitain halimbawa kitain ng Pilipinas four point five trillion. Ang expenses nila six point five trillion. Di may utang pang two trillion. Eh, bakit hindi pinagkasya yung pera?
Kaya nga, di ba?
Eh eh, mayroon pang pamimigay sa akap-akap, dapat hindi na namimigay, wala namang pera pamimigay.
Inu inuuna, inuuna bulsa eh.
Tapos yung PhilHealth walang pera. Ikaw 'pag nagkasakit ka, paano ngayon 'yan?
Hindi, may tanong ako kuya sa pagdating sa PhilHealth. Ano bang, kasi naririnig ko din naman yun, yung walang pera ang PhilHealth ngayon.
Oo.
Ano, ano ba, kinuha yung pondo o kinuha?
Kinuha. Kinuha, pero ibabalik daw.
Hindi.
Pero dapat hindi mo kunin 'yan, pera ng PhilHealth 'yan, eh, paano kung maraming nagkasakit?
O dapat hindi pinakikialam.
Eh, anong ibabayad ng PhilHealth sa mga ospital? Wala.
Oo. Sige.
'Di yung yung mga hospital hindi hindi ka tatanggapin doon na PhilHealth ka 'no? Pay. Pay first. Kalokohan, eh.
Kasi kung pera ng PhilHealth, dapat pera ng taong bayan yan, hindi dapat pinakialam.
Kaya nga, pinakialaman ng gobyerno kasi may funds doon. Ang funds naman doon para yun sa mga magkakasakit.
Kasi tulad ko, may PhilHealth ako. Paano pa pala yun kung wala naman ang pundo, yung pera ko sa PhilHealth wala na.
Eh Eh, yun nga mahirapan kasi okey lang 'yan kahit walang pondo. Ang hospital, do you think tatanggap pa sila ng Phil PhilHealth kung walang hindi nagbabayad yung PhilHealth? I-hold din nila.
Hmm.
Or hindi na sila, "Hindi kami ta tatanggap ng PhilHealth, walang bayad diyan, eh, walang pera diyan. Magbayad ka muna.
Down ka muna.
Refund i-refund mo muna sa Phil sa PhilHealth 'yan pag pag, ah, ano," gano'n. Ganyan mangyayari kaya dapat hindi pakialaman niya yung pera ng PhilHealth. Kalokohan 'yan.
Kasi kung yung dating pera ng PhilHealth, hindi naman ginalaw, di ba? Kung hindi naman ginalaw ng gobyerno, hindi nila pinakialaman yun, nandoon lang.
Oo.
So, lagay na natin, hindi nagbigay ng additional na pondo sa PhilHealth ang gobyerno.
Dapat nga ang gobyerno mag mag may may mag, ah, contribute sa PhilHealth, eh. Hindi na nga sila nag-contribute, kinuha pa nila yung pera.
Yan ang mali. Kasi,
Kasi excess daw, ah, hindi raw ginagastos. Eh, bakit kung hindi ginagastos, eh, gagastusin mo? Ka-stupid talaga.
anak ng titik, puro pakaliwa ito, nasa second lane.
Kaya ang hirap ng ano, ang hirap ng gobyerno natin.
Dire-diretso lang.
Diretso lang.
Hindi kasi malinaw eh kung kinuha ba o kung kinuha ba yung pera ng pondo o
Kinuha nga, ibib- ibabalik daw kasi nga hinahanap ng PhilHealth, ibabalik daw yung pera. <chuckles> Nakuha na.
kasi kung yung PhilHealth hindi naman kinuha, halimbawa yung pera ng PhilHealth hindi naman pinakialaman ng gobyerno. Ang pinakialaman ng gobyerno yung share niya. Madaling salita, yung pera ng taong bayan andyan lang, tapos yung share ng gobyerno, yun ang pinakialaman.
Hindi kasi ang ah, inutang nga ng gobyerno, ginamit sa ibang paggastusan.
Hmm. Kasi kumbaga, tulad ko, may PhilHealth ako. Di ko naman nagagamit. Ibig sabihin, yung pera nakaimbak lang talaga sa PhilHealth.
Oo.
Di ba?
Hmm.
Lumalaki na lumalaki sa dami ng may PhilHealth.
Yeah.
Eh ngayon, kung yung pera ng PhilHealth, ando doon lang naman, hindi naman pinakialaman. Kumbaga, bank to bank lang lahat, di ba?
Pero wala, oh, hindi dapat kunin ng gobyerno ang pera diyan kasi para para yan sa mga may sa magkakasakit. Insurance nga yan eh. Hindi dapat kunin ang pera. Eh, pinakialaman eh.
Grabe ang traffic sa Makati. Napasubo ako kay ate. Akala ko galante. O, ako na yung abala sa'yo.
Bakit? Saan siya galing?
Ang usapan EDSA ano lang, Pasay. Karating ng Makati. Okay lang daw ba? Siya na bahala. Nagdagdag naman limang piso.
Eh, siya bahala, ikaw kawawa.
Hmm, ganun nga. Punong-puno ng Pilipinas ng sasakyan. Wala nang bulok na sasakyan yun. Jeep na lang nakikita ko luma eh. Puro bagong kotse na eh. Ultimong magbubuti, bago na sasakyan.
Sa saan napunta yung mga lumang kotse?
Nakakotse na. Sa probinsya na dinadala. Bin, bininta ng mura para sumakit din yung ulo ng mga taga-probinsya.
<chuckles>
Di ba? Binta mo sixty-five, sixty-five, seventy, fifty mil. Siyempre, sa probinsya, proud ka na may kotse ka.
Oo.
Hindi ka na mauulanan. Ang problema, pag ahon mo dun sa bundok, tirik yung kotse mo. Parang yung mga kotse luma dinala sa probinsya, binigyan ng sakit ng ulo yung mga tao ron. <laughs> Kung ano-ano ginagawa ng mga bulok, pinapalitan yung tambutso. Pag binumba, akala mo, sport car na.
<chuckles>
Pero puro tunog lang ng tambutso ang meron.
Mhm.
Eh wala na daw yung ibang kotse dito eh. Bigyan ka lang ng
Tapos si Chavit may gagawin pa siyang mga sasakyan, di ba? Ano yung gagawin ni Chavit? Mga
siya daw mamumuhunan.
electric electric car?
May ipis dito. Wala naman dito. Bagong-bago kotse ko nagkakaipis.
Bakit may ipis?
Mamumuhunan daw si Chavit nung sin- matatakbo yung senador. Ay hindi umaangat yung ano niya. Hindi umaangat sa survey, laging laglag.
<laughs>
Nag-withdraw o mag-party list na lang siya. Ilocano party list.
Sino si Chavit?
Hmm.
Ah, kaya ni Chavit yan, marami siyang pera eh. Pero, oo, marami siyang supporters.
Lulusot yan. Eh, sa party list daw, walang talo.
Pero kung ako, tanggalin ko yan lahat ng party list, sayang na yung pera ng gobyerno dyan eh. Wala nang ginagawa yung mga congressman eh. Pitik-pitik lang dyan sa kongreso. Dadagdagan pa ng party list.
Pero kung ako naman ang tatanungin, mas, mas gugustuhin ko siguro tanggalin yung, tanggalin na lang yung Senado. Pinamumugaran lang ng artista eh. Di ba? Dapat yan, pag lumusot yung mga artistang tumatakbo na to sa twenty twenty-eight, magpatakbo naman ng producer at saka director.
<laughs> Gagawa talaga ng pelikula.
Oo, kumpleto na, di ba?
Hindi, ang, ang gagawin dyan, dapat sa, sa Senado, kailangan pag tumakbo ka, lawyer ka.
O dapat baguhin ang batas sa Senado.
Oo. Para wala yung mga, mga artista, artista, gaya ni Bundok, artista yan eh, pero lawyer siya, di ba?
Hmm.
Pero yung iba, wala, hindi makatakbo. Gaya ni Willie Revillame eh. Tinanong, ano man tanong tinanong sa kanya?
Kung anong nai, a, ano, anong naisip mong batas pag ikaw kung sakaling manalo ka?
Ano ang gagawin mong batas? Kaya nanalo sa, ang, ang sagot niya, ano sa tingin mo ang gagawin?
Di.
Ang <laughs>
Hindi niya daw muna iniisip yon kasi ang iniisip niya kung paano muna manalo.
niya. Tapos sabi niya, eh, sa tingin mo, ano ang magandang gagawin kong batas? <laughs> Sana sinabi mo ba eh, dapat ako na lang kumandidato, hindi ikaw.
<laughs>
<laughs> Ulol talaga si Willie Revillame eh.
Ewan ko sa'yo, matuto ng Pilipino na
Lumabas na ang pagka, ano, tangingot eh.
hindi, dapat matuto ng Pilipino na ano, yung talagang pumili ng tama.
Hindi, ah, ah, sa katagalan matututo na. Alam mo kung bakit? Dahil sa mga social media eh, yung mga, di ba?
Oo.
Marami ng mga nagko-comment, gano'n, gano'n. Ma- matututo yan katagalan. Basta, lahat ng mga lagay, tanggapin nyo. Tapos, kung sino gusto nyo iboto, yun ang iboto nyo.
Oo.
Huwag kayo konsensya dun sa pera. Hindi, pera din naman ng gobyerno yung pinamimigay sa'yo.
Sila di, sila nga wala rin konsensya tayo pa.
O, yun nga.
Ganun dapat.
Kumbaga sa,
Para wala nang mananalong tatanga-tanga or magnanakaw.
kumbaga, kumbaga sa babae, walang pakundangan na bayo. Total, extra lang ako sa'yo.
Eh,
<laughs>
kaya maganda dyan, talagang puro matino at saka walang magnanakaw ilagay. Pag alam mo magnanakaw, tanggal kaagad yun.
Kaya dapat shoot to kill. Dapat pairalin dito yung tulad batas ng batas ng ano ng Japan. Na oras na pinagbibintangan, pinagbibintangan ka ng nagnanakaw ka, bu- bumaba ka na sa pwesto. Huwag mo nang antayin na pagtabuyan ka pa. Di ba? Ganun sa Japan.
Dapat nga patayin yung mga magnanakaw eh. Pag nagnakaw ka, ano,
Tigihin ka na, no?
oo, tigok, death sentence. Para matakot talaga lahat ng ano, magnanakaw.
Tapos magtawag ng marami-raming tao, panonoorin kung paano siya bingbingin, you know?
Oo, ang ninakaw pala niya, hundred thousand lang oh. Takaw talaga. Kunting pera lang ninakaw pa.
Kaya marami gumagaya. Saka dito sa Pilipinas, ang ganda ng batas.
Pag makalusot, dito naman kung makalusot ka, kalayaan to, di ba?
Ay, one way yan.
Ay, hindi kalayaan. Ay, hindi mo kalayaan. Tao yung kalayaan.
Hindi, kalayaan din yan, kaya lang.
One way.
Oo. Eh, dito pa sa Pilipinas.
Kasi isang, isang maliit na ano.
Pwede tayo, eh, kakaliwa na tayo dyan o diretso lang?
Pagka, kasi pag kumaliwa ka, wala nang traffic eh. Di ba?
Hindi, wala ka naman lulusutan. Lalabas ka ulit sa kabila.
Hindi, lulusot ka doon sa ano, sa, sa mall.
Hmm.
Liliko na lang turn right. Lalabas ka sa mall. Tapos to turn right na lang. Paikot.
Sakto na yan. Saka dito sa Pilipinas, iba batas. Nagnakaw ka ng itlog, kulong ka.
Eh, bakit kasi, kagaya, <clears throat> isipin mo, itong mga religious group, walang kinikita sa tax yan.
Pero na, nagnakaw ka ng sako-sakong pera.
Kin- ang kinikita lang nila, mga palimos, di ba?
Hmm.
Eh, bakit lahat ng religion, bilyonaryo? Ang gobyerno walang pera. Oh.
Hindi, mas maganda nga siguro niyan. Magtayo na din sila ng religion.
Kasi ang uh, religious group, hindi nagnanakaw.
Religious group. Naiipon yung pera nila, ano?
Yeah, ang gobyerno ninanakaw ang pera. Diba?
Hmm.
Isipin mo, isipin mo yan si Manalo. Dami, yung iglesia, ang daming pera niyan, bilyon. Mga, mga Katoliko, yung mga mga fathers niyan, Vincentian Fathers, mga ano-ano, puro billionaire ang, ang organization nila. Pati si Quiboloy, billionaire din.
Bakit ang gobyerno maraming utang, walang pera? Eh,
Doon sa kanila napupunta tax, no?
naniningil pa ng tax. So, ibig sabihin, ang daming pera talaga ng gobyerno. Samantalang sila ang kinikita mga donasyon lang at saka mga fundraising, fundraising. That's not big. Ikumpara mo sa mga sinisingil mong lahat ng uh, building may tax. Lahat ng kotse may tax. Tapos ang, ang laki ng utang ng gobyerno.
Pag pag nagkarga ka ng gasolina, may tax.
O, lahat. Pero bakit walang pera? Kaya dapat yung ano, kung matino lang ang Philippine, ang gobyerno, yung PhilHealth naman walang bayad dyan eh. Sa ibang country naman, libre yan eh. Yung health, walang bayad yan.
Hmm. Paano ba? Kaliwa na tayo dyan.
Kung kaya mo kumaliwa, pwede na.
Kaya yan, kaya. Pwede kumaliwa dyan.
Kung, uh, kung ang PhilHealth dapat, walang bayad yan, libre. Mga paggamot, lahat libre. Sa ibang bansa.
Parang matagal, parang matagal ka na dito sa Pilipinas, sir.
Alin?
Ang galing nyo naman Tagalog eh.
Hindi, dito rin ako, dito rin ako lumaki eh. <laughs> Nag-stay lang ako sa Amerika, pero dito ako lumaki.
Ayan na. Ah, ayan na, ayan na. Kakaliwa na tayo.
Eh, yun ang... Uh, ayan, oh, lusot, oh.
Ayan. Kaliwa na. Tulad ng sakay ko. Dumudugo na ilong English ako ng English. Ay, Batanggenyo pala. <laughs> Diretso lang tayo.
Uh.
Batanggenyo pala si Kano, anak ng Teteng. Mag-asawa sila, Batanggenyo.
Eh, dito na ako, diyan na ako yan. Parehas lang yan. Baka, baka makakuha ka pa ng pasahero dyan.
<laughs> Ah, dito ka na lang.
one twenty-five. Hmm.
Thank you, thank you.
Eh. Kasi pag umikot ka doon, at least dito, pwede ka pang ma-make up dyan. <laughs>
Ayan. Bumaba na yung sakay natin na kano, na Tagalog, magaling magtagalog pero kano siya. Lumaki daw pala siya dito sa Pilipinas, hindi naman sa ibang bansa. Ito, Century Mall. Century Mall Makati, mga kababayan. Sorry ah, hindi ko maano yung lugar kung saan tayo kanina, napaka-traffic. Ito, Century Mall na ito sa may Makati. Ah, sa likod ito. Sakay natin kaninang madaldal kano. Amerikanong Tagalog.
Naipit na tayo dito sa traffic. Ayan, umikot lang tayo mga kababayan.